CAFGU Motherships, bagong lihim na sandata ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Akala mo ba Navy lang ang panlaban natin sa West Philippine Sea? Hindi mo inaasahan to, dahil ngayon, pati mga mangingisda kasama na sa depensa ng bayan. At ang gamit nila? Isang kakaibang barko na tinatawag na CAFGU Maritime Mothership. Ito ang bagong estratehiya ng Pilipinas. Tahimik pero matalim. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Ang tanong, ano nga ba ang CAFGU Maritime Mothership? At bakit ito biglang inilabas ng AFP ngayong umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea? Para maintindihan natin ito, balik tayo sa konsepto ng CAFGU o Citizen Armed Force Geographical Unit. Traditional itong mga volunteer mula sa mga komunidad. Karaniwang nagsisilbing auxiliary support sa military kontra-insurhensya. Pero ngayon, may panibagong papel sila: pagbabantay sa dagat. At ang gagamitin nila? Hindi jet, hindi frigate, kundi isang mothership na magsisilbing base, kuta, at tahanan nila habang nakadeploy sa laot. Ano ang CAFGU Maritime Mothership? Ito ay isang uri ng floating base na ipapwesto sa mga strategic na bahagi ng West Philippine Sea. Dito mananatili ang mga piniling CAFGU volunteers, kadalasan ay mga lokal na mangingisda, na magmamasid, mag-uulat, at tutulong sa presence patrol sa lugar. Hindi ito combat ship, pero hindi rin ito ordinaryong bangka. May kakayahan itong mag-supply, mag-refuel, at magbigay ng communication relay sa mga maritime volunteers. Ibig sabihin, kahit sa gitna ng dagat, may silungan at suporta ang mga tagapagtanggol ng bayan. Bakit ito mahalaga? Simple lang. Habang palakas ng palakas ang Chinese Maritime Militia at Coast Guard sa ating teritoryo, kailangan din natin ng sustainable presence. Araw-araw, buong taon. Pero hindi sapat ang barko ng Navy at hindi praktikal na laging may warship sa bawat bahagi ng karagatan. Kaya dito pumapasok ang CAFGU Motherships, mura, epektibo, at rooted sa lokal na komunidad.
Sino ang mga magiging CAFGU sa dagat? Ang target ng AFP, mga lisensyadong mangingisda at coastal residents na may kaalaman sa dagat. Bibigyan sila ng tamang training, mula sa basic surveillance hanggang communication protocols. Hindi para makipaggiyera, kundi para mag-report, magbantay, at magsilbing mata ng bayan. May armas ba ang motherships? Wala pang opisyal na detalye sa specs. Pero malinaw na hindi ito warship. Ang layunin ay maritime support at presence. Hindi combat. Sa madaling salita, white hull defense na kontra sa gray hull na panggera. Ilan ang ipapadala? Wala pang final number. Pero ayon sa mga ulat, nagsimula na ang deployment ng unang mga mothership sa West Philippine Sea. Kasabay nito, unti-unti nang nire-recruit ang mga maritime CAFGU volunteers. Anong epekto nito sa sigalot sa West PHC? Mataas ang posibilidad na maapektuhan nito ang dynamics sa disputed waters. Imagine this. Habang China ay may daan-daang maritime militia, ang Pilipinas, sagot, isang civilian-based maritime defense force na may suporta ng AFP. Hindi ito pangharang sa missiles, pero pwedeng maging game changer sa day-to-day presence. At alam nating sa West Philippine Sea, kung sino ang nandyan araw-araw, siya ang may advantage. Kung sa tingin mo mahalaga ang mga ganitong inisyatibo, ipakalat mo ang video na to. I-share mo sa mga kaibigan mong hindi pa alam ang CAFGU Motherships. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang analysis na hindi mo basta makikita sa headlines. Sa isang panahon na ang giyera ay hindi na lang laban ng baril at bala, kundi ng presence, strategy at information. Ang mga simpleng mangingisda nga ngayon ay bahagi na ng pambansang depensa. Hindi kailangan ng barko na bilyong piso ang halaga. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa ng mamamayan.